Wala sila. Balita ko'y ginagambala nila ang mga gubat. Pinuputol ang mga puno. At pinipitas ang mga halaman. Karumal-dumal at hindi makatarungan ang kanilang ginagawa. Dapat silang parusahan. Matitikman nila ang mayagmiging ng gasa. Babalik ko. Ah! Ito. Ito yung magandang putulin. Malaki. Malaman. Malaking pera to. Sigurado malaking bayad dito sa gagawin trosong to. Saan kaya magsilang putol? Ah, dito puputulin ko rito. Pre! Antayin dyan ah! Puputulin ko itong malaki para magkapera tayo malaki. Cut! Ah! Success, pre! May pera tayo malaki! Woo! Aha! Kayo pala ang mga pumuputol mga puno rito sa kagubatan at kinukuha ang mga halaman para ibenta lamang sa sarili niyong kapakanan. Hindi kayo naawa sa likha ng Diyos na para sa lahat. Makinabang man lang sa kanyang inilikha. Ako ang diwata ng gubat na ito. Lapastanganan ang inyong ginagawa sa gubat na aking pinalaki.
Pinayagan. Kayo ang mga tao at sumira sa kagubatan ito. Hindi ang kaparusahan na matitikman ninyo. Huh! Sino ka? Gusto bang malaman kung sino ako? Ako si Mariang Giniling. Kakasabi ko lang paulit-ulit. Ikaw, tao, na sumisira sa kagubatang ito. Dapat ka parusahan. Maawa ka. Maawa ka, Maria Giniling. May pamilya ako at may mga anak ako. Patawarin mo ko sa aking ginawa. Hindi ko na po ulitin, Maria Giniling. Hindi ko na po maulit ito. Magbabago yung buhay na po ako at di na po puputol ng puno. Lahat na po ako ng halaman. Magtatanim po sa bakuran namin ng maraming puno. Huwag naman sa kalma, Maria Giniling. Maawa ka. Ah! Sino ba ang mga dala kong hiyas? Nalanta na dahil sa pinagagawa niyong mga tao. Tignan mo to, tignan mo rin to. Mga lanta na. Dahil pinagpuputol niyo ang mga puno rito sa halaman. Wala nang tubig na dumadaloy sa gubat na ito dahil sa inyong kahamak-hamak na ginagawa dito. At tulad ng sinabi ko, katarungan niyang ginagawa niyo dito sa kagubatan ko. Lapastangan! Maria Giniling, humingi ng kapatawaran. Ano pong dapat kong gawin upang mapatawad niyo ako? Patawarin niyo po ako, Maria Giniling. Patawad po. Utusan niyo po ako. Sabihin niyo po ang aking gagawin upang mapatawad niyo lang po ako, Maria Giniling. Huwag niyo po ako sasaktan. Huwag niyo po ako parusahan, Maria Giniling. <laughs> Patawad po. Hindi po maulit. Patawad.
Taos puso ba yung paghingi mo ng kapatawaran? At nasa ugat mo ba ang paghingi ng sorry? As in sorry? O sige. Nang dahil din sa iyong mabuting puso at humingi ng kapatawaran, papatawarin kita. Sa isang kondisyon. Bukas ng umaga, mag-ali ka ng pandesal at kape. Kopiko Blanca. Samahan mo ng Cheez Whiz, ha? At huwag ka nang puputol ng mga puno dito at kumuha ng mga halaman na para pansarili niyong kapakanan. At huwag kang lilimot sa ating pinag-usapan. Sige! Humayo ka. Huwag mong dalhin troso. Ikakabit ko uli yan.